Ops, kupapa. Nasa ilalim ng corals. Huli ka. Good size na ito. nine hundred ang kilo ng good size ng kupapa. May isda sa parting unahan, solid. Delikadong hindi na naman ito tamaan. Sapul kang tubig ka, sabi ko na. Basta solid. Pinapahirapan ako. Ando sa malayo, bahala ka sa buhay mo. Hindi ako magpapakapagod sa iyo. Walang labas ngayon na balatan. Ito may alatan. Parang mailap. Ayun, gitik. Buti at nasintro ang gitikan. Nasaan pa kayang kasama nito? Ito mayroong tagpian. Ayan, sa pole. Parang kanuping din ito. Presyong kanuping din. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan. Hindi ka na makakatanggal dyan. Bihira lang ako makapana ng ganito. Madalas na kasamahan ito mga mangagat. Hanap uli. Hoy, samaral! Buti at mamo. Ayun, gitik! Maganda ang pagkatama, hindi nakapalag. Masakit itong makatinik, parang danggit at talagbago. Kaya lang, mas masarap ito sa danggit at talagbago. Itong spot na ito, lagi namin nakukunan ito ng malaking octopus. Ito, manitis. Ayun, gitik! Malaki dati ang octopus dito ngayon. Bihira pa ang labas, mga October yan, labas ng mga malalaking octopus. Ito, may samaral pa. Kasamuna. Ayun, sapol. Ito yung isang uri ng samaral. Yung una ko na pana, yun ang mahal. one hundred fifty ang kilo nun. Ito, one twenty lang. Nasaan na kaya ang marami nito? Para sunod-sunod ang pana. Hanap uli. Ito, alatan. Ayun, gitik. Hindi pala. Ay, hamon lang yung kala ko gitik. Pero parang gitik nga. Hindi na nakagalaw. Ito, meron pang danggit.
Ayan, sapol. Danggit buhangin ito. Ay, danggit bahura. Sige, labas pa mga danggit bahura. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Walang kasama. Napana na siguro yung kasama nito. May isa pa. Tanggalin ko muna sa pana. Kala ko isa lang. Dalawa pala. Ayan, sapul din. Ayos, kwartang linaw na ito. Piling-pili ang isda. Damputin ko na lang itong isa. Balatan, kahit isa lang. Pakita na. Ito. Tapasan. Ayun, gitik. Ang isdang masarap paksiwin. Kahit sa ihaw, masarap din ito. Nasaan pa kaya ang kasama nitong tapasan? May talagbago dito sa ilalim ng bato. Ayan, sapol. Itong walang kasama. Ay, meron din. Magkalayo lang. Ayun, gitik. Ganito ang magagandang patama, hindi nakakapalag. May isa pa. Yun, dalawa pala yun. Ayan, sapul. Hindi ko napansin yung isa. Dumaan sa harapan ko. Nasaan na kaya? Nawala na. Lumangoy ng malayo. Sayang. Ahoy! Ay, hamal yan. Gulat ko sa kulambutan. Maisang kilohin. Pwede na ito, pangulam. Ayun, sapul. Isandaan pa lang ang presyo ngayon ng kulambutan. Wala pang sizing. Pag may sizing na, mahal na ang malaki nito. Masarap itong luto na inaadobo sa gata at kalamares. Sana may kasama pa. Talagbago na sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Nasaan na kaya ang kasama nito? Mag-isa lang? Oops, kupapa. Ganda ng gapang, humahanap ng makakain. Huli ka! Wow, good size!
Sana sunod-sunod na. Ang guwantes ko brutas na. Ang dami kong guwantes sa bahay, nalimutan ko magdala. Unong. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, ayos man yung isang dive namin dito sa parting malapit. Nadaan sa tiyaga.
Ay, patay may unang unang ano.
Buhay pa yan?
Ayan, karugado yun.
Ah, ano na lang yan. Mabubuhay pa yan.
Halos mapuno yung mga sila ng kasama ko. Solve na sa unang dive. Sobra pang bawi sa puhunan, mayroon nang papartihin.
May pandurudugtong na.